Nagsimula nang tumaas ang presyo ng mga bulaklak ilang araw bago mag-undas, pero babala ng D T I maging mapanuri sa bibilhin dahil may iba pa ring nananamantala. Para sa update live na magbabalita mula sa Monumento sa Caloocan, si Shyla Francisco. Shyla, magkano na ang presyo ng mga bulaklak ngayon at magkano ang itinaas?
Cheryl, doon sa pag-iikot kanina ng D T I sa Dangwa, nasa one hundred eighty hanggang seven hundred pesos kada bundle yung presyo ng bulaklak depende sa klase. Mas mataas na yan ng thirty hanggang two hundred pesos kumpara nung isang linggo. At babala nga ng mga tindero at maging ng D T I, posibleng tumaas pa yan pagpasok ng weekend, lalo tataas yung demand. Cheryl?
Kumusta yung presyo ng kandila rin?
Cheryl, sa pag-ikot ng D T I kanina naman dun sa isang supermarket, pasok pa naman dun sa S R P na itinakda ng D T I yung presyo ng mga kandila. So wala pang dapat ipag-alala. Yung binabantayan nga nila ngayon, yung bottled water, kasi dun sa pag-ikot nila sa isang bus terminal kung nasan tayo ngayon, sobra-sobra yung presyo. Yung ilan, umabot pa ng doble yung presyo kumpara dun sa S R P. Cheryl?
Ano ang mangyayari doon sa mga nag-o-overprice? Ano ang magiging hakbang ng D T I laban dito?
Cheryl, kanina inisyuan na sila ng letter of inquiry. Wala naman daw masama sa pagpapatong, lalo na kung resale ito o binili dun sa mga grocery din at ibang pamilihan. Pero dun sa letter of inquiry, malalaman nila kung sobra-sobra o sapat lang yung patong nila kumpara dun sa dagdag gastos sa operasyon. Ngayon, binibigyan sila ng dalawang araw para magpaliwanag. Pinakiusapan na din sila na kung pwede, ibaba muna yung presyo. Lalo ngayon mag-uundas kung kailan mataas yung demand sa bottled water. Cheryl?
So itong pag-iikot ng D T I, magtutuloy-tuloy ba ito?
Cheryl, tama ka dyan, no? Magtutuloy-tuloy yung pag-iikot ng D T I, hindi lang dito sa Metro Manila, kundi sa iba-ibang parte, ah, ng, ah, Pilipinas, no? Kasi, ah, pagpapalapit na yung undas, doon usually tumataas yung presyo. So yun talaga yung binabantay nila kasi may ibang mga produkto na hindi naman sakop ng S R P. So kailangan nila malaman kung baka sobra-sobra din yung patong na ipinapataw dito ng ilang retailers. Cheryl?
Maraming salamat, Shyla Francisco. Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.